Isang anino ang bumagsak sa harap niya. Ang sundalo ay kakalampas lang ng mabutasan ng isang sibat. Ang ukit sa hawakan nito, nakilala niya yon. Si Aelya. Nandoon siya. Saan man, sa gitna ng dagat ng mga uniforme. Sinubukan niyang bumangon. Nais ni Lyam kumilos. Magbabala. Sumigaw. Ngunit ang naroon lamang ay kirot, pagkahilo, at mga piraso ng malay. Kung wala siyang gagawin, mamamatay si Aelya. Sobra ang kanilang bilang. Hindi sapat ang lakas ng isang Essent upang harapin ang isang hukbo ng harapan. Alam niya yon. Alam din niya. Kung gayon, bakit? Bakit ang lantad na pagsalakay? Bakit ngayon? Ang kawalan ng pag-asa ay nagsikip sa loob niya. Nawala ang sigaw niya sa ingay. At doon siya nabuwal. Nilamon ng kanyang isip, tulad ng isang patak na nahuhulog sa isang sinaunang ilog. Ang katawan niya ay naging isang walang laman na sisidlan at siya, nasa ibang dako. Bumagsak siya, napakabilis, napakalayo, hanggang walang pumihil pa. At sa huli, lumutang siya. Sa harap niya, isang babae. Alam na niya ang pangalan bago pa man niya marinig ito. Aoife O'Sullivan, ang kanyang ina. Ulila siya, hindi niya kilala ang babae, ngunit pamilyar. Hindi na ito buhay, ngunit naroon, nakatayo, bata pa, bagong dating sa Virelya. Pinili ng isang relihiyosong iya, ipinadala dito upang pahabain ng ilang sandali ang buhay ng isang naghihingalong Diyos. At nakita niya si Angus, ang Diyos ng mga panaginip. Napakalaki, Mara Ingel, tapos unti-unting namamatay. At isang lihim, nakabaon sa puso ng paghihingalo ng Diyos. Hindi na siya sinasamba ng ina niya. Minahal niya ito, hindi bilang isang alamat, kundi bilang isang nilalang. Sapat ang pag-ibig na iyon upang yumanig ang batas. Upang pilitin si Virelya na tumugon dito. Upang magbigay buhay sa isang bata. Isang anak, si Lyam. Bumalik siya sa sarili sa isang biglang hininga. May nagbago. Kilala siya ni Virelya. At kilala na rin niya ito. Sa paligid niya, kaguluhan. Mga sigaw, mga putok, mga katawan. At si Aelya, dumating na parang kidlat. Ang kanyang mga pulang mata, ang kanyang nakamamatay na biyaya. Inakay niya ito sa kanyang likod, ang sariwang dugo ng mga sundalo ay kumikintab pa sa paligid nila. Tumakbo sila papunta sa gubat. Ngunit hindi umurong ang mga militar. Hinabol nila ang dalawa, naniniwalang sila pa rin ang may kapangyarihan. At nang tawirin nila ang hangganan, nakataas ang mga armas, doon nila naunawaan ng huli na ang lahat. Hindi na isang Essent ang kanilang kalaban. Ang mismong planeta ang nagising. At hindi ito maawin.